Pura Luka Vega, kung sakaling makaabot sa iyo itong video na to. Ito lang ang uh, tingin ko na hindi mo naiisip kung bakit nalilito ka pa rin. Welcome to the Powerful Komiksman Podcast. This is Gerald Dorado. Okay, so we have uh, come to this once again. Uh, nagbabalik itong ating uh, kaibigan na si uh, Pura Luka Vega na naging uh, persona non grata na ng uh, ilang beses sa kung saan-saan sa madaming lugar sa Pilipinas mula nung huling natin siya mapag-usapan uh, a few weeks ago, several weeks ago na yata, almost a one month na yata. Okay, so itong si Pura Luka Vega ay uh, mukhang in despair at uh, litong-lito kung ano ang nangyayari, kung kaya't subukan nating ipaliwanag sa kanya ang isang hindi pa nasasabi sa kanya ng iba pang content creators. Okay, so syempre dito sa Pilipinas, uh, ang mga ang ating mga trend jackers ay uh, nag uh, naggawa na ng kanilang mga takes dito sa issue ni Pura Luka Vega, uh, dito sa pagiging uh, uh, persona non grata niya at dito sa statement na nilabas niya dito sa dito sa tweet niya na ito, um, parang expressing yung confusion, 'di ba? Tell me exactly what I did wrong, asks Pura Luka Vega. And it seems like everybody knows what he exactly did wrong except him. Okay? Um, hindi na natin na uh, iisa-isahin nyo kasi una, napag, napag-usapan na natin yan in the previous video. Pero kung gusto niyo ng refresher, napakaganda nitong ginawa nitong si nitong si uh, Garawi. Nasaan ba si Garawi? Ito, ito. Panoorin niyo na lang yung ano, yung uh, video ni Garawi. May bago siyang video. Actually, kakapanood ko lang nung video na to kaya ako naisipang gumawa din. 'Di ba? Sabi ko ba, okay to. Sige, pwede natin gawin pa itong Pura Luka Vega na ito. Pero maganda yung explanations ni Garawi at syempre maganda yung mga videos niya. Um, itong si Garawi kasi na, napanood ko yung mga videos niya dahil tinag ako ni Melo Yap dun sa isang video niya. Okay, so dun to, <laughs> of all people, tungkol kay Rosmar. <laughs> Tungkol kay Rosmar, bigla niya akong tinag. Nakita, ba't tinag ako nitong Melo Yap na itong hayop na ito? 'Di ba? Tapos uh, kasama doon itong si Garawi. So sabi niya, si Garawi, naririnig ko dati na tropa ni Nico David to eh. So tiningnan ko, actually ngayon ko lang nalaman na animator pala siya. Kala ko ano, parang N F T N F T siya na hindi ko nga alam kung sino ba si Garawi na sinasabi ni Nico David. Pero isa pala siyang uh, artist at uh, animator at uh, may husay siyang taglay sa paggawa ng mga videos.
Okay, at napaka-cute niya. Di ba kita mo, kala ko nga babae siya. <laughs> Pero may goatee, di ba? Siya pala yan. Anyway, anyway, so panoorin niyo lang tong si Garawi. Uh, itong video niya, maganda yung ginawa niya. Sinabi niya kung ano yung, kung bakit nakaka-offend uh, yung mga tao na parang kung basta madami, basta panoorin niyo na lang dyan. Okay? Panoorin niyo rin yung past video ko. Okay? Kasi magkakaibang ano yan eh, magkaibang perspective. Pero meron pang isang, kaya ko kasi naisipan na gawin tong episode na to, is dahil meron pang isa na hindi pa nababanggit ng mga ng mga trendjackers, ng mga content creators na Pinoy, or at least wala pa ako napapa, na, napapanood na nagbigay nitong rason na to. So, uh, Pura Luka Vega, kung nakikinig ka, kung sakaling makaabot sa iyo itong video na to, ito ang actually na tingin ko ay maiintindihan mo. Kasi si Kuya Kim, basically sinabi na rin niya yung sinabi ni Garawi eh. Mas maiksi nga lang yung kay Kuya Kim. Yung kay Garawi, extensive. 'Di ba? May mga may mga iba na rin na I'm sure you've read messages, you've read comments, 'di ba? Uh, sabi niya kasi madami ng mga hate comments. Pero sana tin- basahin mo rin yung mga hindi hate comment na genuinely trying to reach out to you. 'Di ba? Try to be fair, 'di ba? So, syempre madali kasing sabihin na puro hate comment. Hindi naman eh. Hindi naman puro hate <laughs> comment yung mga ano, nababasa ko rin eh. 'Di ba? So, uh, intindihin mo din 'yon. Pero ito, idagdag mo ito sa sa reasons. And this is not a hate comment. Okay? This is not even parang similar dun sa dun sa sinabi ni Garawi. Ito lang ang uh, tingin ko na hindi mo naiisip kung bakit nalilito ka pa rin. Handa ka na ba, Pura Luka Vega? Ito. Ang problema mo kaya hindi mo magets kung bakit ka nagkakaganito, you are in despair, is because wala ka sa Amerika. Wala ka sa Amerika. You probably had been in the Twitter bubble, sa trans Twitter bubble, where trans people, especially trans celebrities like you, are celebrated.
Kumbaga, where you guys are infallible. Kumbaga, that you cannot, that your, that your, tawag dito, that your demographic could do nothing wrong. Diba? That people who criticize you are the ones who get canceled. Ganun kasi sa Twitter eh. Ganun yung kultura sa, ka-, sa U S. At least the predominant culture right now. Although there had been efforts to turn the tide, may mga pushbacks na. Pero a few years ago, I think alam din naman ng mga Pilipino na to na, alam mo yun, yung sa Amerika, ang daming nakakancel pag nag-criticize ka ng mga L G B T. Uh, kahit nga yung mga past tweets mo ten years ago, parang calling people na kahit alam mong joke, mga tweets ng comedi- comedians na about, uh, gay people, they get canceled for it. Si, uh, ta- dito si, uh, Kevin Hart, 'di ba? Si Kevin Hart, uh, was, uh, supposed to, to, uh, host the Oscars ata. Tapos merong nahanap na tweet niya from a decade ago during that time. Tapos hindi na, wala, hindi na siya ano, hindi na siya host. <laughs> 'Di ba? He, he basically got fired for it. 'Di ba? So yun ang, yun ang malamang, malamang sa, malamang Pura Luka Vega, yun ang ina-expect mo mangyari dito. 'Di ba? You think that, uh, ayan oh, dito sa, kasi ito B B C News. Teka, hindi pakita natin. Ito B B C News. Pura Luka Vega. Ito, although Singapore pala to, B B C News Singapore. Pero outside, especially in outlets like B B C, mga leftist yung mga nandyan, di ba? And, uh, they, they, uh, tend to lean to the left, yung mga pro-L G B T, yung mga media, mainstream media outside the, the, the Philippines, especially in the U S and the U K, 'di ba? So they always support, 'di ba? They always show people who support, they always highlight celebrities who support the L G B T agenda. Pero yun, yun eh, sa kanila. <laughs> Sa kanila yun. Dito, iba. Iba ang kultura dito sa Pilipinas. And even if there had been people, there are outlets like Rappler who really, uh, try to do the same thing. Basically, ang Rappler kasi parang international leftist media yan eh.
<laughs> Parang ganun talaga kasi sa, sina Maria Ressa, galing din siya sa C N N, international talaga siya, 'di ba? And uh, uh, a lot of them really tend to or really hard left leaning. Okay, so uh, yun. Basically, Pura Luka Vega had been in an echo chamber in Twitter. Kasi eto, may Twitter siya, di ba? Di ko alam kung ilan ang ilan ang followers niya sa Twitter. I don't know, hindi ko na, wag na nating i-check, <laughs> di ba? Pero malamang meron kasi nag uh, uh, eto na nakita siya tapos na-share ng madaming outlets, di ba? And uh, being a trans celebrity who joined a prestigious trans uh, drag queen contest, 'di ba? So he he probably follows a lot of uh, other people, other drag performers, 'di ba? And trans trans uh, uh, tawag dito, personalities abroad. And so and uh, aware siya dun sa kultura na sinasabi ko na basically the L G B T people, especially the trans people, are coddled by the media, by institutions, by the schools, by Hollywood, 'di ba? Pag nanood ka ng Netflix, hindi mawawalan ng bakla na couple out of nowhere. 'Di ba? Kahit hindi naman kailangan. 'Di ba? Nagkakaroon ng baklaan. 'Di ba? So, uh, sa kanila 'yon. <laughs> Dito, hindi ganun. And if you ask me, that's a good thing. That's a good thing. Not because, not because, uh, tawag dito, not because, uh, bigots sa mga Pilipino. Of course, meron din talaga mga bigots. Pero it's not about the L G B T naman yung, sinas- yung inirereklamo kay Pure. Kumbaga, ang nirereklamo sa kanya, yung pangiinsulto doon sa, sa, sa imahe ni Jesus. 'Di ba? Hindi naman yun, wala namang nagagalit dahil bakla siya eh. Kasi mahal nga ng mga Pilipino yung mga bakla, sa totoo lang. 'Di ba? Si, ito naman, ang daming fans ni Vice Ganda. Madami rin siyang basher, pero madami <laughs> siyang fans. 'Di ba? Well, kahit naman sino, madaming basher eh. 'Di ba? Si ano nga, si Kathryn Bernardo, may mga basher din eh. Ano bang ginawa ni Kathryn Bernardo? Naging piki. <laughs> Yun lang naman ang kasalanan niya. At naging jowa niya si, uh, si, uh, pangalan, si Pogi, 'di ba?
My point is, kumbaga, hindi, hindi exclusive sa mga bakla yung bashers. May mga bashers kahit sino. 'Di ba? Tapos, etong kay Pura Luka Vega, hindi nagalit sa, sa iyo ang mga tao dahil bakla ka. Nagalit sila dahil minak mo si Jesus. 'Di ba? Kahit sino, kahit ako gawin ko yan, hindi ako bakla. Ka, uh, ganyan din mangyayari. 'Di ba? Tapos ang ang isa pang thing sa iyo, sa uh, kay Pura kasi is hindi one, hindi siya nagrepent, kumbaga hindi siya nagsorry. O nagsorry siya pero gagawin niya pa rin, 'di ba? Basically hindi siya nagsorry, 'di ba? And inuulit-ulit niya. It's not a one-time deal. 'Di ba? And hindi ko alam, hindi ko hindi ko alam kung confirmed to, pero may nabasa ako na parang nagtutour siya sa iba't ibang lugar sa Pilipinas to perform his act. 'Di ba? So siguro kaya nag uh, persona ng non grata tong mga to is uh, parang ah, baka dalhin mo dito sa Cagayan de Oro tong act mo na to, tong bastos na act mo na to. Eh bawal, ayaw namin, 'di ba? Kasi yung persona non grata naman, basically inconsequ- inconsequential naman yan eh. Uh, aside from the, kumbaga parang getting insulted by it, na parang ayaw ko sa'yo dito, ayaw namin sa'yo, 'di ba? Parang di ka welcome dito sa lugar namin, 'di ba? It would hurt, uh, ano eh, pa, teka, bakit? <laughs> Kumbaga kung ma- lalo na kung prideful ka, 'di ba? So, kumbaga, yung persona non grata, basically sinasabi lang ng mga na nung mga tao dun sa lugar na yon, or at least the city council, that we disapprove of uh, you as a person dahil dun sa mga ginagawa mo. Diba? Yun ang aking uh, layman's uh, explanation. Okay? Kasi wala, hindi, hindi ka makukulong dahil na persona non grata ka. Kung let's say pumunta si Luka sa sa uh, City of Manila, hindi siya ipapahuli at ikukulong doon. Okay, pwede pa rin siyang pumunta doon. <laughs> Okay, pero meron lang uh, parang uh, kasulatan doon sa city nila na hindi namin gusto si Pura Luka. Parang nagde-declare lang sila na hindi ka namin gusto. Okay. So, Yun, it's not like dito sa napag-usapan natin dun sa previous uh, episode natin, di ba? Uh, itong Sisters of Perpetual Indulgence. Uh, again, you can see na this is basically what Pura Luka Vega is doing. 'Di ba? Religious uh, religious uh, iconographies, religious symbols. Ito mga madre eh. Mga madre yan yung ano eh, mga drag queen na madre yan. French French nuns daw yung ano nila. So, yung kanilang costume. Tapos they basically they try to they do what Pura Luka Vega Pura Luka Vega is doing. Okay, and they do this as a form of protest. 'Di ba? Like I said doon sa isang video ko. This is the ang main purpose nila is to protest Catholics, which is yun din na sinabi ni Pura Luka Vega, 'di ba? Na this is, ang term na ginamit niya nga lang is this is his way to worship. Pero basically, kumbaga, it is uh, uh, a show of uh, tawag dito, yung parang pagtutol mo or paglaban uh, dun sa kanilang nag- nakagawian. 'Di ba? So, yun. And uh, yung mga ganitong gawain, it is more accepted in the United States. Kasi ito, kung ginawa ni Pura Luka Vega sa tati itong ginawa niya, wala, wala yan eh. Wala yung ginawa niya eh. Kasi nandito na sila. Na, nandito na ang uh, ginagawa ng mga ng mga Amerikano, di ba? <sighs> Nagpo-pole dancing sila sa Jesus Christ on a cross. Yan oh, the, pinakita ko na rin yan last time eh. 'Di ba? Can you imagine Filipino, a Filipino doing this in public? 'Di ba? Uh, lalo na ngayon may social media, for sure magva-viral 'yan. 'Di ba? Sa kanila nga nag-viral 'to eh. So sa kumbaga meron sa hindi although although may mga may mga nagalit din sa U S dahil dito sa mga sa ginawa nilang to. Ang ang pinagkaiba nila dito sa ano, uh, ang pinagkaiba nila kahit may nagprotesta dito sa mga Sisters of Perpetual In- Indulgence na to, ang pinagkaiba nila is protektado sila ng media. Yung, uh, di ba, protektado sila ng mga Hollywood, ng, ng ibang politiko sa kanila, pinoprotektahan sila.
Dahil meron silang uh, nakukuha doon politically. Political power nila yon. Uh, yung mga Democrats, they are very pro L G B T causes. Diba? Kasi sa, sa kanila kasi yung botohan eh, diba? <laughs> Ganun. Uh, but dito sa Pilipinas, iba yung sistema ng politika, iba yung kultura dito. So, yung mga ganong klase, it's not even about religion eh. For me, if you ask me, it's just, alam mo na binabastos mo yung isang grupo. Kumbaga, alam natin yun. Gets mo, pag merong isang ano eh, pag meron kang isang tropa na uh, tawag doon, yung may ma- hinihirita ng passive-aggressive na pang-asar yung isang tropa mo. Kumbaga, hindi niya rektang uh, inaaway eh. Passive-aggressive lang yung approach niya. Parang paparinig, 'di ba? Mga ganyan. Kahit hindi niya overtly sabihin na galit ako sa'yo, mararamdaman mo eh. 'Di ba? Na merong merong aggression na namumuo. 'Di ba? Ganun din yung kay ano, kay Pura. Alam mo, alam mo na minamak niya talaga yung mga Kristiyano. So, yung mga Kristiyano, nag-react sila. <laughs> Ganun lang naman yun. And now, dahil sa Pilipinas, mas madami ang Kristiyano, most likely, mas madami rin ang Kristiyano na miyembro ng, ng city councils. And uh, mga mayors, di ba? Mga ganyan. And now, nakita nila, puta, baka pumunta dito tong, <laughs> baka mag-ama namin dito sa lugar natin, tong Pura Luka Vega na ito. Mas maganda siguro na ay persona non grata na lang na muna natin siya. 'Di ba? Para at least, yung ibang mga gustong mag-book sa kanya ay mukhang alanganin, Pura Luka Vega. So, anyway, uh, it is uh, very sad. And uh, I don't know, again, I don't know Pura Luka Vega. Uh, sana, I re- sana nga makausap ko siya, 'di ba? I'd really love to talk to him and and understand kung ano talaga yung naiisip niya and uh, let him express it, 'di ba? Na fully, ng mahaba, yung talagang, and then and then have a conversation. But, but of course, this is <laughs> wishful thinking. Wala nga ako sa mood mag-invite eh. Pero malay mo, 'di ba? Malay mo may mangyari. Ah, uh, yun.
So, Pura Luka Vega, sabi ni Rendon Labador sa'yo, umalis ka raw. Pumunta ka ng ibang bansa. Pumunta ka ng tate. Hanapin mo itong mga Sisters of Perpetual Indulgence na to. Mismong-mismo ka dyan. Baka malamang kilala nga nila yan eh. Baka, baka nga yan ang gustong gawin ni Pura Luka Vega dito. Mag, magawa ng something similar to that. I don't know. Na, siya na lang ang nakakaalam nun. Pero dito sa Pilipinas, uh, uh, again, hindi yung pagiging bakla ang ang ino-object ng mga tao. Ang ino-object ng mga tao is yung pang-iinsulto mo doon sa, sa kanilang Diyos at yung pang-iinsulto itself. 'Di ba? Parang you are being rude. 'Di ba? Kung let's say matanda yan, nang, nang iinsulto ka ng matanda, 'di ba? You would still face the same backlash kasi you, we understand na hindi maganda 'yon, 'di ba? It's just so happened na religious themed itong nangyari kay Pura Luka Vega na ito. And uh, hopefully, hopefully, hopefully mag uh, magbunga na to ng magbunga din ito ng positive uh, towards him kasi I don't know. Kailangan mo ng kailangan mo ng konting humility, Pura. 'Di ba? Kasi yun ang isang nawala. Yun, doon pa nga lang sa pangalan ng pride eh, 'di ba? Pride. 'Di ba? So walang humility doon. <laughs> Pangalan pa lang. Kailangan mo na kumbaga, hindi hindi uh, hindi lahat hindi hindi mo kailangan na i-condone lahat ng gawain ng mga L G B T Q I A plus people para lang masabi na pabor ka sa kanila, na ina-accept mo sila for who they are, that you are treating them as your equal. 'Di ba? Kasi kung ganun, kung kailangan para lang masabi na uh, I accept you, eh, i-condone lahat ng gagawin mo kahit mali na, then hindi na ano yun, hindi na equal yun. Meron ng <laughs> preference doon. Kumbaga, meron ng special treatment na tawag doon. And uh, I don't think yun ang goal talaga nung mga nagpasimula ng pride, di ba? But then again, uh, times change and yung culture sa Amerika is really something else. Na ilang beses natin pinag-usapan yan dito, wag, wag na natin ulitin. But uh, uh, For ano, for fortunately, hindi pa ganun ka-weirdo dito sa atin. Okay? And we still recognize aggression when we see it and we call it out. Okay? We do something about it. And uh, alam natin kung sino yung nangungupal sa hindi. Kahit babae, kahit lalaki, kay bakla, kay transgender yan. Alam natin kung sino yung nang-offend. And I think that's good. <laughs> Okay. So, I suppose, yun muna. Yun muna. Paalam, paalam.